Mga kamoymoy, welcome back to my video. Guys, papakita ko sa inyo, ito palang ginagamit ko sa insenso. Ayan o. Oh. Ilagay ko lang sa yellow basket ko kung saan ko siya nabili. Ito yun guys, oh. Yan yung sinabi ko. Ayan, may takip siya. Pwede mo siyang lagyan takip, kaso lang na, na ayan oh. Mura lang to. Bakal na siya. Ilagay mo siyang ganyan. Diba umuusok? O, diba? Ano lang yan. Ang bango niya. Yan o. Ganito siya pag bumili ka, ganito yung matatanggap mo. Ito, ito, ito. Tinanggal ko lang siya sa ano. Yan. Ayan, mausok ko. Ang bango niya. At saka safety yan para hindi maano sa, hindi masunog. Maliit lang siya. Siguro mga two inches ba? one inches and half. Ganon. Tingnan mo, ang liit ng ano. Ayan. Ang liit niya. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam.